Hi guys! Good evening everyone. Ngayon ay August twenty-eight, alas nuwebe po ng gabi. Sa muli, papasok ulit tayo sa ating trabaho. At pasensya na at ngayon lang ulit tayo nakabalik dahil marami pa tayong pinag-aabalahan. Katitila lang ng ulan kaya pwede na tayong umalis. Tingnan natin kung ano ang mga pangyayari sa labas habang tayo ay lumabas ng bahay. May baha kaya sa ating madadaanan? Malalaman natin mamaya sa ating paglalakad. Walking distance lang po ang aking kliyente. Tara na. See you later!
Yan, nakabili na po tayo ng rambutan. Dadalhin natin sa client. Baha. Ala, baha. Tayo. Yan. Ay, baha. Tapos, dito tayo. Ano, umaagos sa tubig. Yan.
Ay, baha dyan?
Ah, hindi po.
Ay, baha po doon?
Hindi naman, kaso lulubog ka rin talaga eh. Hindi naman, gawa ng dito. Hindi ka makakatawid.
Ah, dito talaga ang daan.
Oo.
Okay.
Wala akong magagawa, humubad talaga ako kahit pagutan pa ako, wala akong magagawa. Buti na lang may dala akong tsinelas, bakit pagutan pa ako maghapon, maglalakad pa. Grabe talaga.
Mm.
Ano pag umuulan eh.
Sige po.
Ayan, yan po ang kalsada dito. Dito naman yung drainage. Ayan. Ayan, punta na tayo sa ating client.
Ayun guys, buti hindi tayo nabasa sa ulan. Siguro mamaya malakas. Sa akin kasi thirty percent sa medyo mahina. Pero tuloy pa rin ang ating hanap buhay. Thanks for watching. Bye-bye.